Ito yung pitas nila.
Oo.
Oo, ayos.
Ito yung nagapangumpra lahat, bilhin.
Oo, yan.
Pati maliliit lahat.
Talaga. Buti na lang mayroon to. Alright, so ito mga kalingap, magandang buhay po sa ating lahat. Tayo mag-harvest sa tanghaliang tapat dahil may kumuha tayo ng order ng isa nating suki. Inirambol na natin, rambol. Mag-good saka reject. Yan, tara. Dito tayo sa okrahan. Okra po ang ating kukunin. Wala tayong order ng restaurant kaya ito. Tinawagan natin yung ating suking magpapakbit. At kunin daw niya. Binigay na natin ng 55 per kilo. Wala nang pilian. Ayan, mapalaki, mapaliit. Para mabilis, mabilis ang bintahan. Ayan. Bukas pa tayo kasi may order ang gusto. Pero baka konti na lang. Ayan, tataas na rin. Sinasabay na natin ang paglinis. Kaya kung mapapansin nyo, ang tataas na. Oh. Ang tataas na ang mga okra. Ibig sabihin na bawi na po tayo. Bawi na tayo dito sa ating okraan. Bawi na ating gastos. Kung gastos ang pinag-uusapan, ano? Simula nung tayo'y nagtanim hanggang sa tayo'y magbenta-benta. Yan. Ayos. Maganda pala ang kita dito sa okra. Basta may suki. Kaya alaga natin ang suki. Taas na oh. Halos kasi laki ko na. O, mas malaki na sa akin. Tara. Yung okra.
Yan, napakainit. Kalingap, kaya na-stop kami pagmimitas, pero ito na po yung aming namitas. Ngayon, mga 8 kilos na po yan. Pitas tayo ulit. Ayan, umiinit na naman, umaraw. Pero basa po ang kwan na naman. Mga dahon. So ito na magpapakati, ano? Yung basa. Basang dahon, basang ano, okra. Yung aking mga kids. Ayan. Yan. Shout out dyan mga kids. To the rescue. Kailangan natin yung rescue. Ano, rescue.
Yes.
Ano, pitas na. Para makarami.
Uy, ito yung gloves.
Wala nandun, naiwan. Kunin mo sa sapatos yata. So, yan, mga natanggalan na natin ng dahon-dahon. Tapos, nakuha na natin. Natudtod na natin yung mga pwedeng ibenta.
Sa amin, oh.
Tapos doon ay dito naman tayo sa kabila. Kabilang bangir. Tatlong, bali apat po na kwanto na pwesto. Isa, dalawa, tapos doon. Tatlo, apat. Ay, marami pa rin. Oh.
Okay, so ito po yung ating harvest. Okay, bigay natin ang mamaya, hintayin natin yung kukupra. Yan. Marami-rami rin. Siguro mga 10 to hanggang 15 kilos yan.
6.5 hours later.
Yeah, welcome po tayo. Mayroon tayong bisita ulit na kumuha ng ayan, yan. Ayan, kinuha yung ating mga gulay. Mga 20 kilos na okra, yung pinas natin kahapon. Ngayon. So, pitas tayo. Mga okra. Ay, umulan, hindi na tayo makapag-video kung saan tayo. Hindi naman. Kunin natin yung ating kinukuhaan dito sa umulan. Ito, kapipitas lang natin kahapon. Mayroon na naman na hindi natin pitasin. Ito, malalaki na. Ang bilis. Parang may bagyo pa yata, maano na naman. So, itong gusto nitong restaurant ito. Kasi tingnan nila. Maganda to. Yan, malalaki na. Oh. Malalaki na yung okra natin. Halos na lampas na sa tao. Okay, dahil pa rin bulaklak, oh, nakakatuwa, oh. Mga bulaklak. Ito yung oras na kanilang pamimitasan. Mga 8 a.m. Hanggang alas 10 yata. Ayan yung Ayan po, nakakatuwa yung mga bulaklak. Ang dami. Nakakatuwa. Hindi yata, hindi pa. Ah, nakakatuwa yung mga bulaklak. Ah!
Ano mo na yung dumi na yan para
Oh.
Eh, gilagay ko nga dyan ang mga buto ng ano.
Ay, sa kalahati, tanggalin natin.
saluyot.
Ano, kalahati.
Oh. Kalahati, tatanggalin.
Lagay mo okra. Oh, talong, talong.
Oh, yan po yung pitas nila.
Oo.
Oo, ayos.
Ito yung nagapangumpra lahat, bilhin.
Oo, yan.
Pati maliliit lahat.
Talaga. Buti na lang mayroon to. Kung wala to, mahirap.
Oo.
Mahirap magbinta.
Ito, oh, mahirap mabenta ito. Ito ginagawa namin, ginapakbit ito.
Oo. Pakbet, halo-halo special.
Oo. Kasi maiiwan ito pag nagatinda ka, maiiwan yung mga maliliit.
Oo.
Oo, magugulangan ka na lang.
Oo nga.
Kaya ito, diretsuhan na para hindi siya maproblema paglako.
Oo. Siya pati na mamimitas, no? <laughs> <laughs>
Kasunod ito, maganda na ang bunga niyan.
Oh, sana nga. Hindi ko pa nabunuhan yan.
Kasunod. Oh, alagaan mo rin. Kahit para, kahit pa paano maano rin.
Oo, yun nga, hindi ko
Alagaan mo rin.
gumanda.
Kahit oo, kahit pa paano makadagdag.
Gumanda ang presyo, ano? Oo. Oo.
Makadagdag. Maliit nga, kunti nga lang ito.
Oo, konti nga.
Sa akin, nakakumpra ko tag 80 kilos na talong.
Oo, wala pang kanya yata yan, 10.
Oo. Kaya kailangan maraming talong. Kahit mga maliliit, huwag mo lang patayin.
Oo, yun nga.
Kasi ano pa rin yan, pakinabang pa rin yan.
Oo.
Mga butcher na mga maliliit. Ito, hindi na ito pakinabangan hanggang sa ano na yan.
Oo. Oo. Pero sa inyo, talagang oo.
Oo, talagang dala lahat yan.
Magkano pipino sa inyo?
Yung kumpra namin doon sa bayan, yung ganito yung ano, quality.
Quality.
Oo, ganyan. Kung kumpra namin doon, 25.
5.
Yung kumpra namin.
Oo, so.
Kaya din namin 35.
Oo.
Pero ito, papunta lang to sa pangkain-kain.
Oo. Oo, paano lang yan?
Kaya ang mga anak na ko, adik man ito.
Oo.
20 na lang yan, 20.
Oo.
20 kilo. At least kwarta pa rin, no?
Kailangan mo pa rin.
Dahil pala, ah, dahil pala na-harvest, ah. Oh, talong pala lahat yan.
Talong pa lahat.
Akala mo lang yan konti.
Oo nga, rin ako, kunti man to.
<laughs> Hindi mo kasi
Kasi hindi na kasi pinapansin yung maliliit.
Oo.
Ay sa akin, kinuha ko lahat. Oh, mga kagat-kagat pa.
Oo.
Pwede yan.
Gusto ko palakihin pa, kaya, mga yan, oh, gusto ko palakihin, kaya lang, wag na palakihin yan.
Ganda lahat yan.
Kung mayroon nang bibili.
Sunod, pwede na yan. Maglaki sa sunod.
Oo.
Kay ano na, umaulan.
Maulan, no?
Oh.
mabulok man yan sa pagsiging ulan, di ba?
Oo, pag
Pag sige ng ulan, mabulok din. Kaya pag maganda panahon, abunuhan mo rin para
oo, yun nga, itong maulan-ulan na maganda, bro.
abunuhan mo.
O, si tatay yun, diyan, no? Pahingi ako.
Malapang.
Bigay ko kay tatay.
Mm.
Ayun, sa matanda dyan.
Saan?
Yan.
Oh, maghingi siya?
Oo. Kunti man lang kinuha niya kasi mag-isa man yan.
Oh.
Halo-halo daw niya sa kwan, sa si tinapay.
Lucy.
Hoy! Hello! Dito, dito, dito! Oh. Ito, ito. Ano, marami isda? Oh, yun, dami isda.
Magkuha ka ng daing.
Oh, wag na, wag na, ayoko, ayoko. Ah, hindi ako sa alat. Bawal sa akin alat.
Ano ba?
Oo. Yan. Okay, kita.
Walang isda dyan ay.
Oo, wala ba? So, kunin natin dito yung kilo, kung ilang kilo.
Ano?
Ilang kilo?
11, bawasan ng kalahati.
Oh, 11 na lang.
11 na lang daw, kay basa nga ng ulan.
11 na lang. Oo, 11 na lang. 11.
Sabi ko na, ano yan?
Kalahati din.
Walo.
Walo.
Bawasan ng kalahati.
Oo, 7 na lang.
Hindi na lang.
Sige. 7 na lang.
Ang talong ay 11, di ba?
11, oh. Tapos okra, sitaw 7.
440. 45, di ba ang sitaw?
Oh,
Ang pipino.
dalawa.
Yung pipino, may nakasira din ng pipino. Hindi mo napansin, no?
Oo, ngayon na ako doon.
Pabayaan.
Ang okra, 20.
Wala na
20.
Pila, 50, no?
Oo.
50,
50.
Okra, 50. 55.
55.
55, oh. Ito, libre na to.
Libre mo na yan?
Oo, libre na yan. Yung paman na yan. Mahirap naman, walang paman.
Yan na lang ang paman.
Oo. At saka daming paman, oh. Kalakalate. <laughs>
20 times
Naka 1895 tayo.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.